Naka-video yan, ha? Oh, walang kaya. Walang kaya. Ayan, o. Iinumin niya, no? Ayan, o. Iinumin niya, no? Ang lasing tayo rito, ha? Sige lang, ha? Ah. O, oh, game, o. 20 ang pusta, o. Oh. Dagdag oh, <laughs> pa, o. Oh. Oh. Dumadami, o. Oh, oh. oh. Game, game. <laughs> Iinumin niya, na? Ayan. <laughs> Ay, puto, ayo. Ah. Oh, yeah. <laughs> Yan, nabukyan, nabukyan. Yan, <coughs> Ay, ating, oh, naka ano mo siya? Ano Oh, nakamagano, bilang, bilang, bilang. Siya pa kaya nagawa. Seventy. Seventy ka ka tu. Kumpanya na, kumpanya tasa. 70. Tang bato. 70. Haha. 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 Haha.